Magandang umaga! Ngayong araw ay samahan niyo kami sa aming day 3 bilang isang student teacher. At saka kung hindi pa kayo naka-follow or naka-subscribe, please do! So, ayan. Actually, malapit na kami malate kasi nga nakalimutan namin na duty pala kami every Wednesday. So, papunta na kami doon and para mag-duty kami. This day is napaka grabe, ang daming nangyari. So, ayan, pagdating namin sa school, ang konti-konti lang ng aming students. Sa akin, sa grade 1 is only 7 lang sila. Hindi namin inakala na mayroon palang naganap this week dahil Wednesday kami nag-duty. Then, nung Monday pala, di ba? Marami na yung kinukuha nilang mga bata. So, nagulat kami na hindi lang pala dun sa Maynila or sa city, pati pala dito sa amin. Actually, kung saan kami nagtuturo, ayan, tingnan nyo. Last Monday, mayroong muntikang makuha dito sa school. Sa labas ng school, mabuti at nakita ng kanyang magulang at kinuha niya yung anak niya kasi muntikan daw na makuha ng isang van. So, ayan. Before tayo mag-continue, ayan, nag-earthquake drill pala sila. Ayan, sumali na rin kami kasi doon sa school, hindi kami nakasali dahil wala kaming pasok. So, dito na kami sumali sa kanila sa earthquake drill nila dito sa school. Grabe, babalikan natin yung aking story. Hindi ko inaakala na pati pala dito sa amin is nakarating na yung kumukuha ng bata. Grabe talaga. Kaya natakot yung mga parents at hindi na nila pinapasok ang kanilang mga anak. Oo nga naman kasi safety first talaga. Grabe, hindi namin inaakala talaga na mangyayari pati dito sa pinag-dutyhan namin. Grabe yung mga bata, kawawa talaga. Kaya ngayon, todo suporta, todo alaga na yung mga parents dito. Kawawa talaga, mabuti na lang at hindi nakuha ng kung sino man yung may masamang balak talaga sa mga bata. Grabe. Nakakaano kasi, I know yung trauma, lahat ng mga ano, level, konti lang talaga. Yung kinder nga, isa or dalawa lang yung pumasok. Yung grade 1 sa akin, 7. Yung grade 2, grade 3 hanggang sa 6, konti lang din sila. Kasi grabe yung takot nila, lalo na ang kanilang mga magulang. Hindi na nila pinapasok yung kanilang mga anak kasi nga half day nga lang din ngayon. At uuwi din kami ng maaga dahil holiday, long weekends, Thursday, Friday dahil sa mga Holy Weeks. Grabe. So, tinuruan lang namin sila. 7 lang naman sila and half day. So, ayan, pinabasa na namin silang lahat.
Hindi ko talaga inaakala na makakapunta yung mga masamang tao. Ewan ko kung ano pa yung purpose nila, dahil ba sa Holy Weeks or ano pa ang ibang motibo nila. Yung malapit makuha na bata is students dito sa campus and estudyante din namin, kaya ayan, grabe talaga, nakakatakot lalo na sa mga bata dito na hindi naman siya as in, parang remote area kasi itong amin. Hindi siya parang, dahil remote area talaga. Kaya siguro madaling nakapasok yung mga masamang tao. Grabe, mabuti talaga at nakita ng magulang bago makuha yung bata dahil nga di ko lang alam kung halimbawa nakuha kung ano na yung mangyayari sa bata. And thanks sa Maykapal at okay naman, nakuha naman yung bata. Kaya ngayon, todo secured na ang mga bata dito. Kaya dati wala silang, ayan, wala silang paganyan. Tingnan niyo naman yung area nila, talagang remote talaga. Wala silang paganito o pa security guard dito sa gate nila. Ngayon meron na. Hindi ka makakalabas kung wala kang sundo. Mabuti naman talaga at mayroon silang ganito para hindi na maulit ang nangyari. Tingnan nyo naman.